What's up mga kasulid? Ayan, nandito ako ngayon sa Al Shaheed Park na kung saan inyong matutunghayan ang napakalawak na park dito sa Kuwait. Ayan, ipapakita ko sa inyo. At guys, kung baguhan ka pa lang sa aking channel, huwag mong kalimutan mag-subscribe. At pindutin na rin ang notification bell para lagi kang updated sa aking mga bagong video na gagawin. Ito guys, matunghayan natin ang napakalawak na park. Ayan, swak na swak sa inyo kung gusto nyo mag-relax ito guys. Gusto nyo mag-jogging. Ayan guys, makita ninyo, sobrang lawak. Nasa ano pa. Pwede ba akyat doon?
May skywalk dito. Sa tawid ng ano, kalsada. Nakapark din yan doon. Baka hindi ito papasukan paggabi.
Hanggang alas 8 sila dito. Sa alas 8.
May mountain. Kulit Hills. Ayan guys, may Starbucks. May ilog din sila. <laughs> May ilog na maliit.
Puro nakasuot dito.
Kaya nga.
Ah. Kasi pa.
Hey guys, this is my first time to come here. Sobrang ganda. Bagong tapos lang yata to eh. Wala pa to dati.
May mga sila doon. Hindi pwede na yan. Yung mga Liberation Tower.
Maliliit.
Kaya nga. Kaya di ba?
Doon. Doon sa may first ano oh.
Ayan, super greeny at saka ano. Kahit mainit dito sa Kuwait. Ayan, namiminti nila yung ano, green environment. Makita mo naman yung mga bougainvillea. At saka yung mga halaman dito guys ay sinasadya talaga na yung lumalaban siya sa init. Ganda ng mga bougainvillea. Ang daming nagja-jogging dito. Ito, anong halaman? Ayan. Sa mga OFW nandito sa Kuwait, kung gusto niyo mag-relax guys, punta kayo dito guys, napakaganda yung lugar.
Yan, habang hindi pa masyadong mainit yung weather dito. Yan, sa mga kadama na minsan lang makalabas. Dito na kayo guys, hindi siya bawal. Meron pa din sa taas oh. Ganda ng ano. Parang mga jellies. Parang jellies na green. And guys, here's the replica of Kuwait.
Ayan, ito yung parang water tank nila. Replica lang to siya guys. Yan yung ano, Liberation Tower. Tapos yung tatlo. Ito yung nasa video ko guys, yung tatlo na tower na yan. Ayan, napakaganda. Dito pa yung ano. Saka dito din. Bangka ni Magellan. Magellan talaga. Yan guys. Maraming kumakain. I worked before this company guys.
Itim. Rin. Niluto ko. Ito nga di, oh. Tingin. Yung sa kabila. Dito yun ang pupuntahan sana natin, di ba? Sa ilalim nito.
Ito yung may fountain siguro to.
Kaya nga yan. Eh. Yan kami nagpa-picture eh. Maraming parang ano, ang ganda.
Dito tayo magantay. Baka ano, alas 6 eh, pa ano. Maganda to dito rom pag ano. Pagpa ilaw. Maganda dito picture. Picturean mo ako dito yan. Dito pala yung mga ano.
Ano, ano, yung ang gandang tao.
Say hi.
Hi guys. Hello.
君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのもっと噂の Dreaming Girl 忘れないで。
Yan, kitang-kita yung city.
6 o'clock in the evening na guys, kaya pinapa ilaw na nila yung fountain. Sobrang ganda. Wow, ang ganda. This is the Liberation Tower in Kuwait.
君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのもっと噂の Dreaming Girl 忘れないで。
Nalisa ng tubig.
It's past 6 o'clock in the evening already guys.
Kaya pala hindi na-andar siya. Kasi marumi.
Here in Kuwait.
Parang siya ng ano.
Madilim na yung paligid.
Yung
Still, nandito pa rin kami sa
algae niya natuyo siya.
park ng anong pangalan nito?
Al-Shahid.
Al Shaheed?
Al-Shahid.
Al Shaheed Park. Ayan, malapit lang to sa city guys, sa mga balak pumunta dito. Ayan, pwede kayo makapag-relax dito, mag-exercise, magpapawis.
Dito sa loob.
Ayan, malapit lang to sa city. Napakaganda yung park niya. Ayan, thank you so much guys. Kami pauwi na kami kasi gabi na.
Dito tayo. Dito na tayo naman. Doon tayo dumaan.
Ayan, maraming maraming salamat sa lahat na nanonood at ayan, yung mga kasama ko. Paalam na kami.
See you!
Bye-bye! Sa lahat na gustong pumunta dito, ayan. Sabihin nyo lang sa taxi na Al Shaheed Park. Alam na yan ang taxi.
Maraming salamat. Bye-bye. God bless and keep safe. Ayan, nandito sa bayan.
Kumusta rin?
Ayan.
Hello!
Shout out kayo. Mag-hi ka, kabayan.
Never. Malikas ka!
Kabayan, hi daw!
Kabayan, hi ka.
Ay, hi! <laughs> Hindi ko napansin. Sorry, kabayan. Hindi ko napansin.
I-follow nyo ako sa YouTube channel ko.
Okay, bigyan mo. Meron ka ano, YouTube?
Opo.
Anong name mo?
BISDAK TV.
Ano?